Nagpabiling luwas ang munisipalidad sa malungon sarangani Province, loyos sa sunod-sunod nga krimen nga natala sa ilang lugar. Hulyo 17, nahitabo ang usa ka insidente sa pagpanulis sa usa ka panimalay, asa lima ka mga miyembro sa pamilya ang gipanggapos ug duha niini ang nahimong samdan o gidagit sa mga sospek ang mga kabtangan ingon man ilang pick-up nga sakinan sa sitio Basak, Barangay Malandag, malungon sarangani Province. Hulyo 21, usa ka insidente sa pagpumusil ang natala asa samda ng usa ka mag human gitiro sa duha ka suspect sa basinidad sa Osaka Resort sa Barangay Blaan sa maong munisipalidad. Ang munisipalidad sa Malungon, uh, good siya ang pisan order diri is okay kayo. Peaceful ang Malungon. Uh, nalang Na mga panghitabo nga sama ni ani nga dili na nato makontrol kay layo naman kayo sa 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 diri sa publasyon. Kung ang lugar nga nahitabuan. Kung so hindi na namo ma kon ba maybe nga maka pangutanami kung ano ang mga sitwasyon sa barangay ma monitor namo pero sa pangitabuan ni eh, biglaan ba mm -hmm. muna it's lang isolated lang ning uh, kaso mo Una nang gibot siya sa kapulisan nga isolated ang maong mga kaso o doon mga person of interest na sila sa duha ka insidente asa sa padayon pang ilang ginahimong investigasyon alang sa pagpasang atog kaso batok sa mga responsable. Usa si Kapitan Helen Aradanas sa Barangay Malandag ang nagkanayong sukad sa iyang paglingkod isip kapitan sa buong lugar mo pa lamang kato ang insidente Natala. Karon kay mauna man ang nahitabo ah uh, so far, wala man tanaga ka nga kami sa barangay council, wala man may pabaya about pag abot sa peace and order, mm -hmm. naaman atong tanod, naaman atong pulis. ah uh, kaso lang, di, di nato ang kanang mga incidenting mm -hmm. nga mag-abot sa ato. Uh. Ah. Okay. Okay. Kay ako mismo, uh, sa barangay captain, so far, sa pila na namo kay years din, hindi nga nagpuyo. Uh, ako proud gud ako nga kanang pag-abot sa peace and order peaceful good ang malandag mm -hmm. yung lang gid ko nga dapat vigilant lang gid ta uh, kung unsa man atong madunggan uh, nga murag kuan uh, tawag dayon kay para makarespons dahil na atong tanod o kapulisan sa palibot kay Dali Raman. Hangi usab sa mga otoridad nga makigalayo na publiko sa pagpakusog pa sa siguridad sa ilang matag komunidad, pinaagi sa paghatag og impormasyon sa kapulisan. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.